N B A na nga ang susunod para dito kay Kai Sotto at maganda nga rin ang plano ng Wasserman tungkol dito kay Kai. Nakita natin na papuri ang natanggap ni Kai Sotto sa owner ng Dallas Mavericks na si Mark Cuban noong two thousand twenty-three sa kanyang N B A training camp sa Dallas, pero hindi nga nila inimbitahan si Kai Sotto sa N B A Summer League dahil na rin sa ang kinuha nga nila noong two thousand twenty-three sa N B A Draft ay ang seven one center na si Dereck Lively, at ito ang naging dahilan kung bakit hindi nila inimbitahan si Kai Sotto kahit na maganda ang nakuha nitong feedback mula kay Mark Cuban sa kanyang training camp. Yun ang dahilan kung bakit walang call-up na natanggap si Kai Sotto mula sa Dallas Mavericks kahit na maganda ang ipinakita niya sa kanilang training camp sa Dallas. Kailangan na mas maging swabe ang galaw ni Kai Sotto sa loob ng basketball court pagdating ng N B A Summer League at yung upper body nga rin niya ay mapalakas pa niya na hindi nagbabago ang kanyang bilis at mabigyan rin ng magandang playing time sa N B A Summer League, at kapag nangyari ito ay malaki-laki ang pag-asa na makasungkit sila ng N B A contract. Magiging isang matinding challenge na naman ang N B A Summer League para dito kay Kai Sotto at kung mapunta nga siya sa isang team na magtitiwala rin sa kakayahan niya ay pwedeng lumabas ang best game ni Kai sa N B A Summer League sa pamamagitan ng magandang taktika at mahabang playing time. Sa totoo lang at kita naman na nangyayari sa N B A Summer League ay hindi lahat ng mga players ng isang team ay nabibigyan ng pagkakataon o hindi lahat ay pare-parehas ang playing time at plays na ibinibigay sa kanila ng mga coaches, kaya nakasalalay nga rin talaga sa coach ang kapalaran ng isang player sa N B A Summer League. Ang magandang halimbawa ay kasali ka nga sa isang team sa N B A Summer League pero ang playing time na nakukuha mo ay five to ten minutes at wala pang play para sa iyo, at dahil dito ay sigurado na wala kang maipapakitang magandang laro. Nagkaroon ng five games ang Orlando Magic noon sa N B A Summer League pero tatlong games na naging D N P si Kai Sotto at hindi nakapaglaro dahil sa desisyon ng coach. Naglaro na lamang ito sa ikaapat at ikalimang laro nilalaban sa Portland Trail Blazers at Boston Celtics at masasabi natin na hindi nagkaroon ng magandang pagkakataon si Kai last season ng N B A Summer League. Sana nga ay mapunta si Kai sa isang magaling na coach, yung gamay kaagad niya ang kanyang mga players at magaling gumamit ng mga players na may magandang rotation, at sa ganitong paraan makakapaglaro lahat ang kanyang mga players at magkakaroon ng ambag sa laro. Halos nandun na nga si Kai at sipag lang sa pag-improve niya ng kanyang upper body strength na hindi nagbabago ang kanyang bilis, at sa ganitong paraan ay siya naman ang aatake sa loob ng paint na merong height at lakas. Kapag nadagdagan nga rin ang lakas ni Kai ay mas magiging epektibo pa ang kanyang height at mahihirapan rin ang magbabantay sa kanya. Bago natin tapusin ang videong ito ay narito ang ilan lamang sa mga mamang galawan ni Kai.
オリバーです。中ミスマッチか、カイソット。左手でのシュート決まりましたね。
It's been a tough night for Kai Sotto, but potentially he's gonna come up with eighteen points. So if you have a bad game and you got eighteen points, <laughs> well.
Kai Sotto, the Filipino international, gets inside, follows up his miss, puts it back up, and you just see that immense potential that he has in that
In a real drought. Kai Sotto. Wow, attacking the defense of Marshall there.
he can score here. The handoff to Sotto goes up, he's fouled. Ends up being a good foul because they get it right back. They go up.
久保田ついていますが、中、うーん、低いところ、ここは上ではありませんでした。バウンドパスになりました。カイソット得点。今日初めて。
And Sotto catches it, goes up for the dunk.
Sotto gathers, flips it up and through. Uthoff with the jumper. That rims out. Tipped in though by Kai.
Kita naman natin may lakas nga rin si Kai na kayang-kayang tumapat sa lakas ng mga import, tapos patuloy pa ang kanyang ensayo sa kanyang strength and conditioning training na talagang nakakatulong para mas ma-develop pa ang kanyang lakas at maging ang kanyang katawan.